Lahat po, sir. Pinapanood ko. Masaya ako kasi kababayan ko siya.
Bali, pangalawang balik niya na dito kay Daddy Frankie.
Pangalawa na po, sir.
Yung una na...
Yung una may kasama ako, sir, yung kapatid ng hipag ko.
Apo.
Naaway ako, sinasaktan na ako. Hindi ko na po kaya yung ginagawa niya, tinakbuhan ko na lang po.
Good morning, sir.
Ay, good morning po. Anong atin po, Nay?
Magbigay sana kami ng pasasalamat, sir, kay Daddy Frankie.
Ah,
Dala namin mga gulay.
dala kayong gulay. Gabala pa kayo, Nay.
Okay lang, sir, na pasasalamat po namin sa kanya. Napunta na kami minsan dito.
Ay, galing na kayo dito. Doon. Ano pong...
Kasama ko po yung kwan, yung ate ng hipag ko. Ay sinamahan ko, ngayon sinamahan ko po itong pamangkin ko.
Ah. Ay, sinamahan niyo yung pamangkin niyo. Umuulan po. Tuloy kayo dito po sa loob. Po kayo po.
Good morning po. Good morning, sir.
Ang dami niyong dala.
Opo.
Ang gulay.
Mga gulay, sir. Mga gulay, sir, para may kwan po, mailagay ko po sa mga napupulot ko na
Ay, mga alaga. Nanonood kayo ng video ni Daddy Frankie.
palagi po.
Madalas.
Nakashare lahat yung napapanood ko, sir. Kahit yung sa inyo.
Ah. Ay, sa akin po.
Nakahiwalay.
<laughs>
Kasama niyo po yung asawa niyo po.
Ay, thank you po.
Saka si Boss JB. Nakapalo ako sa kanya.
Ano po yung mga dala nyo? Galing pa ata yan sa ano?
Binili po sa palengke, yung iba po pananim na po namin.
Yung iba po, tanim namin, sir, yung iba.
Ay, tanim niyo po.
Apo.
Nagkabala pa kayo na eh. Ang dami-dami yan.
Okay. Okay lang, sir. Ayos lang po.
Paano po yan? Wala si Daddy Frankie. Okay lang po na ano, na video namin kayo para makita ni Daddy Frankie po, no?
Okay lang po sa akin, sir.
Makita po ng kababayan natin.
Eh, ikaw.
Okay lang po.
Okay lang.
I-upload din namin to, ma'am. Okay lang po.
Okay, sir.
Paano ba yan? Bali, ano pong napanood niyo kay Daddy Frankie po?
Lahat po, sir. Pinapanood ko.
Ah, lahat.
Nag-umpisa si Daddy Frankie, sir, kwan, masaya ako kasi kababayan ko siya.
Mm.
Nag-umpisa siya November 21, sir, 2021, nung nag-umpisa siya.
Ah, talagang tinandaan niyo po ah.
Oh, matagal na. Kasi classmate siya ng pamangkin ko, si Ricky Macaraig.
Hmm. Ah.
Classmate ni Daddy Frankie sa high school.
Kabatsmate niya.
Kabatsmate niya.
Saan po kayo dito sa Pangasinan?
Diyan po sa Kwan, Barangay Abunagan.
Ah, Barangay Abunagan.
Opo.
Malayo po yan.
Malapit lang po.
Malapit lang.
Ang pamasahe pag nasa bayan ka, 20 po.
20.
Oh, pagpunta sa baryo.
Hmm. Bali, pangalawang balik niya na dito kay Daddy Frankie.
Pangalawa na po, sir.
Yung una, na...
Yung una may kasama ako, sir, yung kapatid ng hipag ko.
Apo.
Tapos binigyan ni Daddy Frankie ng ano pamasahe niya. Tapos binigyan din po ako.
Ah, thank you Lord, no. Matanggap na tayo kay Daddy Frankie.
Oh, thank you po. Thank you po, sir.
Opo. Bali ngayon po, nagdala kayo ng mga gulay.
Pasasalamat, sir. Para, oo, para may gulay-gulay po.
Sakto-sakto po yun. Kasi yung
Nakita ko kayo nung isang araw kasi, sir, na namalingki. Kasama nyo si Lisa.
Opo. Gustong-gusto nila ng mga gulay para ano sila, healthy.
Opo. Eh, ngayon, sir, sinamahan ko yung pamangkin ko, sir, ta.
Saktong-sakto po yan, ay. Opo. Bakit ano po ang ilalapit niya kay Daddy Frankie po?
Sabihin nyo.
So, ayun mga kababayan, in behalf of Daddy Frankie po, kami muna ang host. Pasensya niyo na po kami, no? So, gagawin po namin ang makakaya namin para mapabot natin kay Daddy Frankie at sa mga kababayan natin po itong ano, video to. Maabutan natin sila ng konting tulong, ano. Ano po yung ano niya, Nay? Ilalapit niyo kay Daddy Frankie po.
Sumama lang po ako sa tita ko, baka po sakali din pong matulungan din po ako. Kasi bihira na rin po kasing magbigay ang tatay niya po. Kung ano yung meron lang sa kanya, kung ano yung kaya niya, yun lang po yung binibigay tapos wala na.
Ano po nangyari? Hindi hiwalay kayo ng asawa mo?
Oh, ano po, nag-umpisa po yun sa may cellphone po ako dati na may pinapanood lang po akong parang hindi niya po gusto na akala niya po may simpleng dahilan, mali lang po na ano, dahilan pero ginagawa niyang malaki hanggang sa ano na po siya, lasing ng lasing tuwing gabi pag-uwi, inaaway ako, sinasaktan na ako. Ah, Lagi na lang gabi-gabi nananakit po kaya hindi ko na po kaya yung ginagawa niya, tinakbuhan ko na lang po. Umuwi po ako kay nanay ko po. Hanggang sa gano'n, sinusuyo ako pero gano'n din po, inaaway din po ako. Kahit nandun po ako sa nanay ko po, sinasaktan niya rin po ako eh.
Hmm.
Kaya ayaw ko na pong bumalik sa kanya. Gusto ko lang po na suportahan niya na lang niya po sana yung mga anak po namin. Pero ang sabi niya, gusto pag babalik daw po ako sa kanya, susuporta siya, pero pag hindi daw po ako babalik, wala po kaming makukuha sa kanya.
Ilan po ang anak niyo po? Grabe naman, no? Ilan po ba anak niyo po? Kanya?
Tatlo po.
Tatlo.
Bunso na po ito.
Ah, malalaki na sila.
Yung, opo, high school na po yung dalawa. Yung dalawa po kasi, hindi ko po kasi kaya silang tatlo. Binalik ko po yung dalawa sa kanya po.
Hmm. Ah, nasa kanya yung dalawa.
Opo, yung dalawang high school po.
Sa'yo yung isa. Ito yung nasa iyo ngayon po, si Ading.
Opo, ito po bunso.
Ano na siya, grade?
Grade 5 po.
Ah, grade 5.
Opo.
Gano'ng kahirap po maging single parent po?
Sobra po, sobrang hirap po. Kung lalo wala pong trabaho, walang maasahan po. Pag walang-wala po, hingi sa kapatid, sa kapitbahay, pag wala po, mangungutang. Tapos, ano po kasi po ako, nakasama din po ako kasi sa ano, 4Ps po. Yun na lang po yung inaasahan po namin.
Hmm. Buti may mga magulang pa na nalalapitan, ano?
Single mother na rin po ang mama ko.
Single mother na rin.
Opo.
No, kasi maraming nakaka-relate nito sa iyo, ate, no? Na maraming single parent na, ano, mag-isang tumataguyod sa kanilang mga anak.
Opo. Opo.
Ah, sige po, bali paparating natin kay Daddy Frankie. Ang ano lang po namin, kasi yung binibigay ni Daddy Frankie is yung bag, ano?
Opo.
So, titignan namin sa loob kung meron pa dyan.
Opo.
Sana meron pa, no?
Sana nga po.
Kasi wala po si Daddy Frankie, hindi po namin masabi kailan siya darating. Kasi busy po siya sa kanyang ano, sa Manila.
Opo.
Kasi may priority po siya doon na asikaso.
Opo.
So ngayon po, tatawagan si Kuya Rizky. Kuya Rizky!
Ay, Kuya Sam.
May bag pa tayo?
Check ko. Check ko sa loob, baka meron pa.
Sige po, sige po.
Anong ano ba? Pambabae, panlalaki?
Pambabae po.
Pambabae.
Opo.
Tignan natin na yan kung meron pa dyan. Kasi kung ano po yung may abot namin tulong po ngayon.
Opo.
Pagpasensya niyo na, ano, Nay.
Opo, malaking tulong na po 'yan.
Ano po? O yun, buti meron pa natirang isa.
Hmm, thank you po.
Kaya po, ano yun?
Thank you po.
Ito yung lagayan.
Kasya ba sa'yo? Malaki yata.
Ayan, may bag ka ng bago.
Malaki ba ito?
Sakto lang?
Puwede na po, hanggang sa grade ano, high school na po niya 'yan.
Gusto mo ba?
Opo.
Aba, may bagong bag ka na.
Maganda.
Anong grade ka na?
Bye po.
Grade 5.
Sakto.
Sakto, ano?
Ano, advance gift niya po, birthday niyang July 12 po.
Malaki. Ay, July 12. Saktong-sakto ah. Birthday mo pala.
Advance.
Happy birthday. Ano masabi mo? May nakatanggap ka ng bag kay Daddy Frankie.
Maraming maraming pong salamat kay Daddy Frankie dahil binigyan niya po ako ng bag.
Ayun, maraming maraming salamat din. Sana, ano, makatulong sa pag-aaral mo yan, ha?
Po.
Pagpasensya niyo na po muna, ha?
Opo.
Kasi yan lang po nakayanan. Kasi kami lang naiwan dito. Kami nag-aalaga sa mga, ano, sa mga alaga
Opo.
Opo, sir.
namin. Na sana maunawaan niyo po. Ano, Nay?
Opo, sir.
Oo, opo.
Ayos po.
Pasensya na po.
Kaya po naghatid po kami,
Opo, hmm.
Opo.
sir.
Eh, paano po yan? Mga gulay niyo po.
Ano namin kay Daddy Frankie, sir.
Ah, sige, ipaparating namin.
Pasasalamat po.
Opo, salamat din po. Ipaparating namin po. Ano?
Opo.
Thank you po, Nay, sa paabala.
Ilagay ko na po dito, sir.
Opo, salamat po. Yan, mga nagmamahal kay Daddy Frankie, ng mga kababayan natin. Pabo. Musilak ng ilang puso. Hindi namin inaasahan na ganito yung mga kababayan natin na sumusuporta, natangkilik kay Daddy Frankie, nagmamahal. Muli po, Nay, no, maraming salamat po.
Maraming salamat din po, sir.
Ano po.